Bongga sina Kim Chiu at Paulo Avelino ha. Hindi lang kasi sa Pinas trending ang teaser ng serye nilang The Alibi, kundi maging sa ibang bansa rin. Ibig sabihin, talagang inaabangan na ng kanilang mga fanay ang kanilang serye. Na malapit na malapit na nga po ang ipalabas, di ba, Friendship Mildred?
Yes, sa November seven, kung di ako nagkakamali sa Prime Video, 'di ba?
Yep. Yes, di ba? Kasi meron sa ano yung X X edition na pinakita doon, yung post thirty-one point nine post talagang kasi sa ibang bansa nakalagay. Trending in U S, di ba? Kasi alam naman natin na marami din doon mga Pinoy talagang nanonood ng ano, pinopost nila yung teaser nung serye ni na Kim at ni Paulo.
Mm. Mm.
At hindi lang naman mga Pinoy friendship, kilala din naman ng mga foreigner.
Parang haba ng kamay mo nakakarating dito.
Diba? Kilala din ng mga foreigner sina, ayan na wala, kilala din ng mga foreigner sina Kim at saka si Paulo, di ba?
Oo, correct.
Kaya trending sila sa abroad. United States, talbog, di ba? Kasi ang ganda-ganda naman talaga ng kanilang teaser. Parang abangan mo talaga, papanoorin mo yan, di ba? Dito lalo sa Pinas.
Oo, nakikilala na sila kasi alam naman natin na hindi lang naman sa Pilipinas pinapalabas 'yan because of our technology din, 'di ba?
Oo. Yes.
Yung mga, ah, mga ganyang platform, online streaming, 'di ba, yung mga ganyan, ay two hundred forty na bansa ipapalabas itong kanilang serye.
Oo. Correct. O, di ba?
Kaya for sure talagang kahit sa ibang bansa ay kilalang-kilala na. 'Di ba, Rodel?
Of course!
Oo, may babatiin ka ba ng mga ano,
Oo.
Yes, mga
Ah,
viewers
KimPau.
binabati ko si Marcelita ng U K.
natin? Oo.
Hello!
Mm.
Ate Carmen Dulalas. Oh.
Okey.
Yes, hello din kay Ate Tess Insyong at syempre kay Ate Lina Moreno, Mami Amores, Ate Reminidoy, si Maritisay, Annalyn Hiccup, Tapit Roque, Annalyn Anape Muelo, and of course kay Marina Corazon. Mami Amores, hello!
Tita Carol, of course, ng ano, U S, of course, yung mga taga Dubai diyan na lagi nanonood sa atin, taga New York, taga Florida, Carmen Dolalas, ah, Tita Alice Lopez, of course, ah, si Emily Gomez ng KimPau Team, ah, Abroad Official, taga Texas naman sila. Ayan.
Rachel Lucas, Rachel Gestro, ah, Grace Dueñas, Eva Bautista, Jaime Libadiso, Stop It Roque, Prince Caleb.
Eva Bautista. Yes. Yes, si Jaime na laging nakatutok sa lahat ng shows ng Abante at nakakatuwa talaga siya.
Winnie Ching.
All out support, di ba?
At saka si Ogie Narvaez,
Mm-mm.
Yes,
lagi
Mm-mm.
friendship.
nanonood sa atin.
Ogie Narvaez, Roel Ebora, hello. Ate Carmen Dolalas, tuloy-tuloy na po ang inyong pag pinagdadasal namin. At ang aking best, yung best natin, si Marcelita ng U K. Hello. Ate Norma Mericio, nabati ko na.
Tapet.
Ate Norma Mericio, Ate Cecil Pili, hello din po sa inyong